Mga idol, magsasaing tayo ng isda. Ayan o. Ang ating isdang sinaing. Ano ito, yung galunggong at saka yung ano, yung turay. Tapos, magtatad tayo ng, magtatadtad tayo ng mangga. Habili ako ng mangga eh. Sa patis. Ito talaga paborito ko. Simple-simple lang na pagkain pero dito ako talaga nasanay eh. Ito nakalakhan ko. Patis, manggang tinadtad. Ayos, di ba? Mamaya. Babalatan na natin ang mangga. Idol. Dito na natin lagay balat. Ayan o. Mukhang maasim siya kasi ano to eh. Parang manggang kalabaw, kinalabaw. Hmm. Manggang kalabaw. Hmm. Amoy pa lang ang asim na. Siguro mga kabiyak lang ang ating gagawin. Kabiyak lang ang ating... Pero masarap to sa patis mga idol. Itikman nga natin kung maasim talaga siya. Kasi ito gusto ko yung maasim eh, kaysa doon sa Indian mango. Yung Indian mango kasi, <clears throat> hindi ano yun, hindi masarap ang ano sa mga patis. Mm. Asim. Ang ganyan mga idol oh. Ganyan ginagawa namin. Mm. Mm. Tapos lalagyan ng patis. Oo. Diba? Yan sinasabing tinadtad na mangga na may patis ng isda. Ngayon, kung hindi, kung ayaw nyo namang tadtadin ng ganyan, pwede naman yun ng yung parang kinud, kinudkod lang. Hiwahin nyo ng maliliit. Pero ako, ito talaga yung gusto ko eh. Paborito ko yung ganito. Siguro kalahati lang ang ilalagay natin dahil baka ano, madami na to. Yan o. Baka hindi maubos. Natin. Hmm. Asim. Hmm.
Pero ang sarap niya, oh. Masarap ito may bagoong. Pero, hindi nga, patis, kahit pang ulam. Lalagyan din natin ng kamatis para masarap. Oh. Mga idol. Ayan, mga idol, titigisan na natin ng patis ang ating isda. Pero ibubukod muna natin dito sa isang ano. Kasi hindi natin pwedeng i-halo agad, mainit pa, maluluto yung ating mangga. So ayan. Oh. Diba? Yan yung patis niya, oh. Sarap niya, no? Mamula-mula pa kasi may halong kamyas. Oh. Yan ang ating patis. Mamaya natin lalagyan natin mangga. At mainit pa. Ayan, kain tayo mga idol. Ito yung ating patis. Lalagyan natin ang ating tinadtad na mangga. Ayan, nilagyan ko na rin ng kamatis para masarap. Ayan. Yan ang isasabaw natin sa kanin. Mm. Siyempre, ito uulam natin. Diba? As isda. Mm. Sarap. Yung tayo yung kalderetang manok at saka ito baboy na binagoongan. Pero ito pa rin yung ano, paborito ko. Yung isda, tapos may patis. At tinadtad na mangga. Mm. Kain mga idol. Mm. Kain din tayo ng ano, binagoongan. Tapos yung kalderetang manok. Maliit lang, ayaw ko ng ano, hindi ako masyado sa ulam. Kain mga idol. Mm. The best. You know, yung mangga. At tinadtad, kapatis.
Thank you for watching. Nandito na lang mga idol. Salamat. No. Kain na. Kain po kayo.